Two people.
は一人よりも。
Si Daddy po ay gumagawa ng balag para po sa aming ampalaya. Ganyan po kamahal namin ang aming mga tanim. <laughs> Na kahit gabi ay nandito po kami sa farm. Ayan. Kasi po, ayan po, nakikita nyo. Ayan, yung aming mga ampalaya ay gumagapang na sa lupa. So, kailangan po natin gawa ng balad. So, kami po ay may pasok bukas. Especially si Papa. Kaya, kahit medyo gabi at wala ng araw, <laughs>
Gabi na nga. Basta na may comment na.
ay <laughs> kailangan po namin mag-overtime dito sa aming maliit na farm.
Basta na may comment dyan.
Nangangalay na si Papa. You need my help?
Yeah.
Genesis lang. Daddy, you need my help?
I help you.
Wawa naman siya. Nandiyan na siya sa lupa. So tomorrow, meron na silang gagapangan. Ang ating mga talong. Kumusta naman kayo dyan? Diba? So sa susunod natin ay babalagan natin yung ayun, yung tomato naman. Sa Martes. Hapon. After work. So, and sa Martes kasi Papa hindi uulan eh.
Ay, ganun.
Yeah.
Ah.
It's cloudy. Sabi sa weather. But sometimes, wag po tayo magpapaniwala masyado sa weather.
Weather, weather lang.
<laughs> Kasi weather, weather. At minsan po ay, nagbabago. Dito po kasi sa Japan ngayon ay tsuyu. Ibig sabihin, rainy season talaga, no?
Hmm.
Ano lang natin?
Yan po, ginawa ni Papa. Kanyang balag para sa ating ampalaya. Ilan pong ano to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima plus sa bahay ay, ilan ba yung sa bahay?
Hmm?
Apat, siyam po. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, 10 nga, Dad. We have 6 plants na ampalaya dito sa farm. Tapos meron tayo sa bahay na 4. So we have 10 nga. Tama ako, Dad.
Maaaring ang iba po sa inyo magsasabi, napakadami naman yan.
Nako po.
Dati nga po, 6.
Oo.
6 sa planter lang lahat.
Sa pots lang. Ngayon po, kasi po mahilig po tayo mga Pinoy sa ano, ampalaya.
Ayan po si mama.
At napakamahal po ng ampalaya dito sa Japan kung hindi nyo na itatanong.
Huwag niyo na po itanong.
Ginto. Ha? Ginto ang ampalaya dito. Nakakangalay po yung ginagawa ni Papa. Hindi ko po kaya yan. Only my husband can do that. Kinuha po namin yung kanina dun sa ano, sa bamboo forest. From scratch. Kasi pag bibili kayo ng parang green dun sa home center, mahal. Yung mga parang ano, ano ba yung pole, no? Plastic pole. Mahal po yun. So, sa biyaya ng Diyos, yung kapitbahay po namin, in-approach si Daddy kahapon.
Ay, nagturo.
Kung gusto daw namin ay ano, meron kami makukuhanan ng mga bamboo for free.
For free. I mean, walang magagalit.
Naglalagay na po si Daddy ng net. Sabado Linggo lang po kasi kami halos may walang work.
Walang
Linggo naman, sa umaga nasa church. Kaya ganito lang. Ano lang yan. Time management.
pakilagyan ng clip yung ano.
Yan.
Ay.
Anong clip?
Mali ako. Putol to.
Hindi, ano mo na lang. Ganito eh. Idugtong ng ganito eh.
No. Sobra. Putulan natin, hindi na. Do you think? Kailangan natin putulan?
Okay na yun.
Okay na ganito?
Isabit mo na lang dyan.
Pangit kasi tingnan eh.
Ah, sige, pangit. Ulitin natin. Ayan si Daddy. Pinagdugtong na yung net. Yung dalawa. Ha? Mm. Yeah. Kasi nga, overlap. Overlapping. Ayan na po. Tapos tatali natin sa dulo. Like that. Meron ng gagapangan yung ating mga anak nating ampalaya. Diba? Mm. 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 Yan. So, tapusin lang po namin yan. Ayan. Ayan. Nagawa na po natin yan. Daddy.
<laughs> Si mama po ay ini-introduce niya yung <laughs> this is your
This is your... Ito po ang paraan ng pag-direct.
<laughs>
Binibigyan natin ng direction ang ating mga anak na ampalaya. Para doon po sila. Kasi nagkakaroon po sila ng sakit. Kapag dyan sila, ay, dyan sila naputol to. Ito.
nalabagsakan.
Yan, okay lang naman. Para dyan po sila bukas. Gagapang. Ang mga plants po kasi buhay yan. So, kapag ginaid niyo po sila, doon sila, ay, o doon siya gusto niya. O di ka. O, kung saan mo gusto dyan, pero dyan ka dapat, ha? Talaga mo pa natukod to, di ba, mahal?
Dapat lang mawala lang sila sa ground, no?
Oo. Kasi magkakasakit po sila pag sa ground. Bukas, titingnan ko din sila bukas. Ano ba matawag sa kanila nito? Ito yung ano eh, pang, ha?
Tendrils. Tendrils sa English.
Tendrils. Ano ba yan?
Sa atin ay
Sa atin ay, ano ba yan?
iyan mo pa, ma. Itaas mo pa. Kaya pa niya yan. Kaya pa niya yan.
Kaya mo pa daw, sabi ng tatay mo. Umayos ka.
Dahan-dahan lang kasi baka siya ay mapuwersa. Ayan. Okay na?
Hindi.
Hindi. Oh, ganyan. Oh. Hindi na, ayaw niya na tumawid eh. Balik ko na. Mawala lang siya dun sa lupa eh.
Tali mo sa taas kung ayaw niya.
Ha?
Tali mo sa taas kung ayaw niya.
Ganun? Akin na yung pantali.
Hindi, tali mo dito.
Ha?
Tali mo ganun. Talian mo.
Kaya mo ka naman, Dad.
Hmm?
Huwag.
<laughs> Kaya niya yan, ma.
Sandali lang. Tali lang natin. Kasi medyo nasanay na siya dun sa ano niya. Sa lupa. So, ang gagawin natin, tatali natin siya dito. Diyan na, Dad.
Yan. Basta na lang.
Ano ba na?
Madikit lang siya.
Meron po kasi akong ilaw sa... Peh! Yan.
Yan.
Aha.
Ito. Ito.
Itong isa.
Dapat daw pantay ang ano, pagtingin ng nanay. Walang favoritism.
Walang favoritism pa mga kapatid. Ikaw, umayos ka.
Ito, patong ito.
Dito. Wait lang. Amoy, sarap ng amoy niya. Amoy bitter.
Amoy bitter.
<laughs> Amoy ano ba, mapait. Pero masarap yan yung mapasarap sa.
Yan po, white ano yan, white.
White ampalaya.
White ampalaya yan.
Okay na to. Oh. Mawala lang sila sa ano, sa ground.
Okay.
Ito. Ikaw, kamusta ka naman doon? Ito pa isa. Dito din.
Ito, dito. Yan mo na, kaya. Hindi, i-ano mo pa siya, stretch mo pa siya, kaya niya yan.
Hindi, okay na. Straight na oh.
Ha?
Straight na, papa. Wala na.
Straight na ba siya?
Oo.
Okay, ayan.
Pag pin-straight ko pa, mabubunot na siya. <laughs>
<laughs> Uprooting ang tawag nun. Hindi pala taprooting, ano? Uprooting.
Uprooting. Yan. Okay na.
Okay.
Ito. Okay. Good job. Two people are better off than one, for they can help each other succeed. If one person falls, the other can reach out and help, but someone who falls alone is in real trouble. Ecclesiastes chapter 4, verse 9 to 10.
二人は一人よりも勝っている。二人が苦労すればよい報いがあるからだ。
どちらかが倒れるとき、一人がその仲間を起こす。倒れても起こす者のいないひとりぼっちの人はかわいそうだ。伝道者の書4章9節10節。